Binata, may asawa?
Binata pa.
Oh! Saan nakatingin mata mo? Okay ba si sharee?
I just wanna love you forevermore, and I wanna hold you just like before.
Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan.
Idol Raffy, back-to-back solian po tayo ng bayan kung saan meron pong nagsaoli sa atin ng MacBook Air laptop na nagkakalaga po ng uh, mahigit uh, kumulang fifty thousand pesos.
Okay.
Meron po itong lamang mga earphones, memory card, mga susi. At uh, ito po ay uh, nakita sa loob ng taxi na minamaneho po ni Mister Jonathan Ong na may plate number po na C A S two four six two at pasado alas siyete hanggang alas otso po ng gabi nitong August eight lamang po. At ang may-ari po niyan ay si Mister Flordeo Bautista na isa pong project coordinator.
Sir Jonathan, magandang hapon. Salamat po sa inyong pagiging honest, sa inyong pagiging bayani. Inyo pong isinusoli ito pong naiwan na MacBook sa inyong taxi at pagmamayari po ni Sir uh, Bautista. Nasaan yung MacBook? Pakita natin kay Sir kung uh, para itingnan niya kung talagang sa kanya yan. At kung kompleto, kung nandyan lahat. Ilagay mo lang agad, pakita mo kay Sir. Sir, pakicheck lamang po, Mister Bautista, kung uh, yan po ba talaga yung inyo pong gamit at uh, kung yan po, kompleto po ba. Nandyan ho ba lahat ang laman? Okay, paki-inspection lang po. Gusto namin para pag alis niyo po rito, makonfirm niyo na kompleto. Ayan, okay. So sir, naiwan niyo po yan kay Mister Ong.
Mhm.
At ayan po, ka-face to face niyo siya, isinolid niyo po sa inyo.
Thank you sa pagsoli ng gamit.
Wala nga naman.
Mister Ong, salamat po sa pagsoli at nasa inyo, meron kang one thousand pesos reward po sa amin. Dahil po sa inyong pagsoli, alam ko po maliit lang yan.
Labas niyo po.
Ah, pero kahit papaano po, yan ay para ah, appreciation po sa inyo pong ah, pagkakabayanihan. And ah, at the end of the month, kami po ay may tinatawag na Kagawad Katapatan Award na sampu po sa mga katulad ninyo nagsoli dito.
Gawad.
Binibigyan namin parangal, nilalive po namin sa Facebook, YouTube, at marami po siyempre mga regalo ibibigay, plaque, trophy, medalya as our gratitude and appreciation sa ginawa niyong kabayanin. Okay?
Okay po.
Salamat po, sir. Meron kang mga gustong mensahe sa lahat ng mga taxi driver na tulad mo?
Wag po sila mag-interest ng di sa kanila.
Short and sweet. Pareho sila maiksi lang magsalita.
Opo.
Okay.
Ano eh, naka, nakakababa
Matipid magsalita.
Oh, huwag kang kabahan, sir.
<laughs> dito.
Total, million lang naman nanonood sa atin eh. <laughs> Lahat naman sila nakabantay sa iyo eh. Kung ano sabihin mo, sir. Huwag kang ma- Lalo na muna. <laughs> Hindi.
Namumula na siya sa
Binata, may asawa, sir?
Ah, teka lang.
Oh, ano nangyari, sir?
Teka lang.
Sabay tingin kay Sharee, sabay... Teka muna. Sino ba titingnan mo? Si Sharee o itong uh, nasa harap mo na ano? Si Cathy. Kasi biglang nagsuklay si sir na makita si Cathy. Oh, ayan si Cathy.
Hindi. Ano po, um, ano, um, magpapakasal pa lang after two years pa po eh.
Binata ka may asawa, sir? Ah, papakasal pala.
Ah, papakasal na, Idol.
<laughs> Oo.
Bakit ka nakatingin doon?
Hindi, kay Ma'am Cheryl po ako napatingin eh.
Ah, kay si... Ayun, kay Sharee.
Ang ganda po pala sa personal.
Ang ganda ni Sharee sa personal, Sos Manosa.
<laughs>
Ayan, Sharee, ang ganda. Sharee, pa-burger naman dyan.
<laughs> Meron na tayo, Idol Raffy, nasa labas.
Oh, well, advance congratulations po. After two years, magpapakasal ka na rin.
Apo.
Ano itong papakasalan mo?
Mag-abroad po, yung girlfriend ko po.
Oh, aray ko, sakit. Matapos ka magpakasal, mag-abroad siya.
Hindi, ngayon pa lang po, paalis pa lang po. Pagbalik niya po, doon pa lang po kami magpapakasal.
Ah, so two years siya nandoon.
Apo.
Sir, turuan kita. Dapat ganda-gandahan mo po yung communication line ninyo.
Apo.
Palagi pong uh, kayo ay nag-uusap.
Apo.
Okay? Uh, dahil yung tukso po sa kanyang side at saka sa side mo, malakas yan dahil nga wala kayo, long distance relationship, maraming pwede mangyari. Advice ko lang po to base sa mga experience namin dito.
Apo.
So, magpakabait ka, pakabait siya, at palagi ka nagtatawagan. Anong trabaho niya doon sa abroad?
Apo, idol. Um, cleaners po.
Hmm, okay. So, sa tingin mo ba, ikaw ay kaya mong tiisin yung two years na yan at hindi ka titingin sa iba?
Opo, sir. Kay Ma'am Cheryl lang.
Eh, ba't ngayon pala tumingin kay Sharee lang?
<laughs>
<laughs> Oh, Sharee! Naku po. Sabi ni Sharee, sana all. <laughs> Anyway, sige sir, eh, tinatao, nawala na, nawala ang nervous niya. Di ba? Ganun yung style eh. Kausap-kausapin mo lang para mawala nervyos.
Hmm, wala yung nervous.
But anyway, sir, congratulations po sa inyong pagiging honest at kayo po ay pasok na sa aming Gawad Katapatan Awardee. Uh, dito naman po kay Project Coordinator. Kayo po, kinakabahan, sir?
Hindi naman masyado.
May lahi ba kayong Indian?
Mas sanay ako nasa likod ng camera kaysa nasa harap, eh.
Ah, likod ng camera.
Ang trabaho ko talaga is ano, videographer, photographer.
Hindi, pero may lahi po. Eh. May lahi ba kayong...
Ah, wala.
Okay.
Pilipino.
Binata, sir, may asawa.
Ah, binata pa.
Nakatingin na naman doon! <laughs> Talagang... Mabilis nakatak sila kasi. Eh, sino ba, sir, ang tinitingnan mo? Kasi patingin-tingin ka. Doon ka ba nakatingin o dito? O dito kay Sharee?
Oh, dito rin.
Okay, Sharee!
<laughs> Mabenta ako today, ha?
<laughs> Mabenta si Sharee ngayon. Okay, sige.
<laughs>
Uh, anyway, yan. Pinalis kong kaban ng dalawa. Gentlemen, <clears throat> maraming maraming salamat po sa pagpunta. Mabuhay po kayong dalawa. God bless po. Thank you po.
Maraming salamat po, idol.
Palakpakan natin sila. Thank you po.
Salamat, sir.
At sumasaludo po ako sa inyo.
Salamat.
Salamat din.
Okay.
Sige po.
Mabenta ka ngayon, Sharee, ah.
Salamat po. Oo nga, sir, eh.
Pa-burger naman dyan.
<laughs> Chance ko na yan, sir.
Ang lagay, eh. Ang, ang dami ng pumuri sa'yo. Wala man lang pa-burger dyan.
Ito naman, Idol Raffy, may nagsoli naman po sa atin ng backpack na mayroon pong tatlong wallet na mayroon pong laman na seven.
Tatlong wallet.
Tatlong wallet, Idol. seventeen thousand five hundred three pesos. At uh, meron po itong passport, mga damit, short, and underwear. <laughs> Doon naman nilabas yung underwear.
Oh, may mga underwear.
<laughs> Nakita po yan noong July twenty-eight, bandang tanghali po sa likurang parte po ng kanyang minamanehong taxi.
O yan.
At ang may-ari po ay si Mister Elvis Abulencia, na isa pong cook o tagaluto ng pares, Idol.
Okay. Nasaan yung nagsoli?
Wala po dito, sir.
Nasa work.
Nasa work daw po, Idol Raffy.
Okay, sige. Ibigay na muna kay sir yung kanyang mga gamit.
Sige sir, patong niyo po dito.
Okay.
Tapos,
Sir, wag mo na ibuklat kasi marami mga brief dyan. Ba oh, okay.
Kakaya.
Bakit may dala-dala kayo mga bag na punong-puno ng mga brief? Anong meron?
Pauwi po sana ako sa probinsya namin eh. Kasi pista po eh.
Ah, ah, piyesta.
Opo, sa
O, seventeen thousand, sir. Buti na lang. Ano po yan? Sweldo nyo?
Opo, ipon ko po.
Pa-check na lang, sir.
Talaga mabait ang Diyos. Ano po? <laughs> Check yung pera. Eh, biro nyo, sir. Eh, kung ibang nakapulot niyan.
Kaya nga po.
Di ba? At yan ay hindi sa loob ng taxi na iwan, ano?
Likuran po.
Ah, sa taxi sa likuran na iwan. Okay.
Ang nagsoli po niyan, idol, si Samsudin Tuwa, na isa pong taxi driver na may plate number po na two one eight zero.
Mister Tuan, Sir Samsudin.
Yes po, sir. Magandang ah, tanghali po, sir.
Mas maganda pa po kayo sa hapon, sir. Unang-una sa lahat, kami po ay taus-puso nagpapasalamat sa inyo, sa inyong kabayanihan, sa inyong pagiging tapat po na taxi driver. At isinoli niyo po itong naiwan po na backpack sa inyong pong taxi. At ang dami pong laman, seventeen thousand ang pinakamalaki.
<laughs>
Di ba? Cash. Na pwede niyo mapag-interesan kung gusto niyo.
Ah, kasi
Kaya lang hindi po kayo nagpadala sa tukso.
ah, kasi yan po, sir, sa totoo lang po, sir. Ako, galing pa akong Mindanao, sir. Muslim po ako, sir.
Assalamualaikum po.
Idol.
Assalamualaikum.
Alaikum salam, sir. Mus- Ilang araw lang ako kakarating ko lang, nagtaxi po ako, sir. Tapos, ah, nakita ko yung pasahero ko.
Opo.
Sabi ng isang pasahero ko, "Kuya, nagdadala po ba kayo ng bag?" Bali sabi ko, "Di," sabi na may bag dito. Eh, natakot ako, sir. Alam ko, alay mo, bomba yan. Eh, makakatakot, sir.
Pasalamatan niyo po, Mister Elvis, si Mister uh, Tuan.
Maraming salamat po kay Mister Samson sa pagsauli niya ng bag ko.
Samsudin.
Salamat, salamat po.
Oo, opo.
Galing po sa puso ko yan, sir.
Thank you po, thank you po.
Thank you po.
Mabuhay po kayo, sir. At sir, kapag kayo po mapunta rito, bibigyan po namin kayo ng mga regalo at kayo po ay mabigyan ng medalya.
Kaya sana marami rin kayo tulungan, sir.
I-honor po namin kayo. Bigyan namin kayo ng mga plaque at trophy, okay?
Oo, sir. Ah, uh,
Pag may time po kayo, sir, i-schedule po natin na mapunta kayo rito, okay, sir? Para personal mabigyan namin kayo ng mga parangal. Salamat po, sir.
ah, sige po, sir. Salamat din po, sir.
Bakit po maraming wallet?
Kasi hindi na kasya dito eh. Eh, hindi.
Oo, oh, dami. Hindi naman kasya isang wallet. So, binata, may asawa.
Binata pa.
Oh, saan ka nakatingin? Tingnan natin sa mata niya nakatingin. Saan, saan nakatingin mata mo? Oy, kay Sharee. <laughs> Oh, mabait na Sharee. Okay ba si Sharee?
Okay naman, maganda naman. <laughs>
<laughs> Eh, tatlong wallet mo, sir. Yung hindi na magkasya dyan, baka pwede mo ibahagi nilang kay Sharee.
Pangkain ko.
Hindi nga, kita mo, hindi, kita mo, tatlo ang wallet ni sir.
Mm-hmm.
Dami niyang pera. Masipag ka siguro, sir, ano?
Sakto lang, sir.
Hindi, para magkaroon ka ng tatlong wallet kasi hindi na magkasya yung mga pera mo sa isang wallet, sa pangalawang wallet, kaya may pang tatlong wallet pa talaga.
Mal- malaki ang kita niya, idol, kasi nagluluto siya ng pares, idol. Cook siya eh, opo.
Ah.
Sarili po kasi namin yun eh.
Ay, negosyante pala, bis.
Malaki talaga ang kita niyan, opo.
Hindi, hindi naman po.
Sarili niyang pares.
Sakto lang po, sir.
Eh, Sharee, hindi ka napapayat. <laughs> Pag ikaw, pag, hindi, pag kayo ay uh, nagkatuluyan ni sir, eh, binata siya, dalaga ka naman.
<laughs> Pag-cook, idol.
Kung kayo ay nagkatuluyan, eh di, tiba-tiba ka sa pa- <laughs> pagka, sa pares.
Mm-mm. Sa pares. <laughs>
Pero ang tingin mo, sir, okay ba si Sharee?
Okay naman, maganda naman eh.
Parang alanganin ka pa.
Ba yung mga tipong hinahanap mo, sir?
Umayos ka ng sagot mo, kuya.
Hindi, sa palagay mo, sir, siya, siya bang tipo? <laughs> Sabi niya, hindi, ba't kina? Hindi, hindi, sir, ayusin natin ulit.
Nakakabahan eh.
Siya, siya ba sir mga tipo mo?
Ewan ko, sir.
Wala naman nakikinig sa atin. Sige, patayin natin na off, off camera, off camera, off. So, okay. Wala na, wala na sa camera. Wala na. Okay. So, sir, siya ba yung mga tipo mo? Off camera na tayo, sir.
<laughs> Okay naman.
Kung, kung sakasakali, sir, eh, type ka rin ni Sharee, ano sa palagay mo? <laughs> Oh, baka takin sa puso, sir, gumagano'n siya. Eh, kay Sharee,
Kabado, sir eh.
Magkakaba?
Hindi, kinakabahan kanina pa eh. Nahihiya po.
malamig kamay.
Hindi, sakto lang, sir.
Pero ito, joke lang.
Oo.
Ah, alam niyo, sir, napakaganda po ng uh, inyong trabaho bilang isang Paris cook at uh, sarili niyo pong negosyo. Nakaka-inspire po. Yung ganon, mga masisipag.
Salamat po.
Kayo po kailangan sa ating lipunan na madiskarte para umandar po yung ating ekonomiya. Malaki maitutulong yung M S M Es ang tawag dyan.
Apo.
Mga micro, small, medium enterprises, kasama ka doon. Uh, sana po marami ma-inspire sa katulad mo na magkaroon ng negosyo. Ta maganda yung kita niya, makakatulong po kayo sa ekonomiya natin, matulong ang sarili niyo, pamilya niyo, at nakapagbigay kayo employment. May mga trabahador ka rin, sir.
Kami-kami lang po magkakapatid.
Ah, okay, family business.
Meron po kasi kaming karinderya din eh.
Oh, karinderya. Pero malay mo, one of these days, eh, si Sharee na manager doon. <laughs> Pag kung sakali si Sharee man,
Sana nga, sana nga po.
Tas tagakain na din.
sana nga.
<laughs> Oo.
Ay, naku, naku, dumiglara na.
<laughs>
Sana. So kung sakali, sir, ano bang pwedeng pwesto ni Sharee? Kunyari lang, bay, taga-tikim.
Taga-tikim.
<laughs> Ah, ano, sir, uh, bukod sa taga-tikim, siya ba'y cashier o siya ay uh, manager?
Taga-tikim.
Cashier na lang po.
Cashier.
O gusto mo maging girlfriend? Eh. <laughs>
Sige, sir. Natanggap niyo na po yung pera. Pakibilang naman po mamaya. Uh, sabihin mo kami yung staff kung kompleto, okay?
Sige po.
At napakasipag mo, sir. Sumasaludo po ako sa iyo sa lahat ng mga katulad mo mga Pilipino. Okay, madiskarte, mabuhay kayo. Ganon ang mga Pilipino. Ganon dapat, madiskarte.
Hmm.
Kita mo, tatlo ang wallet niya, hindi na magkasya yung kanyang pera.
Hindi, ma- malalaki talaga ah.
Bigay lang ito eh.
Ha?
Mga bigay lang ng kapatid ko.
Mga, malaki talaga ang kita, sir, pag mga ganyan, sir. Mga pares, lugaw.
Sa Paris. Oo, oh, kasi pag sa gabi, mga taxi driver, mga dumadaan.
Ma makita yun, sir. Opo.
Da.
Minsan, sir, eh, mapadaan kami doon bib- ni Sharee, uh, bibili kami.
Sige po, sir. Nasa Parañaque lang po kami.
Paranaque.
Parañaque po sa may El
Oh.
Ah, baka pwede mo yayain si Sharee.
Shaddai.
Go ahead, sir. Mas maganda kasi na, kaya naman kami pupunta. Ang kapal na mukha. Pero kung yayain mo si Sharee, baka pupunta.
I just wanna love you forevermore. And I wanna hold you just like before.
Eh, sir, baka pwede pakitik lang yung mask. Pwede lang, sir. Pwede. Tingnan natin lang. Wow! Oh, galing ah!
Love you
<laughs> Ba't mo binalik agad?
Kakaya po.
And I wanna hold you just like before.
Yeah.
Sir, salamat, sir. Magandang hapon.
Sige po.
Mabuhay ka, sir. Ha?
Salamat po, sir.
God bless po, sir.
Salamat, sir. Magandang hapon po.
Oh, di ba maganda yung light moments dito. Hindi po tayo galit, high blood. Ayan, medyo lahat ng netizen natuwa.
Opo.
Okay. Thank you for being a good sport, Sharee.
Oh, okay.
Sir, thank you for being a good sport.
Solian ng bayan.
Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas, na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa, ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan.
Mga kapatid, sa mga nais pong bisitahin ng idol shopping network dot com, buksan niyo lamang po ang browser ng inyong mga gadget at itype ang idol shopping network dot com. Makikita niyo po dyan ang mga categories and items na nais niyong i-add to cart. Kabilang na nga po dyan ang idol category kung saan mahahanap po ninyo ang mga samot-saring bags, polo, shoes, and hoodies ni Idol Raffy and ni Ma'am Jocelyn. Good news din sa mga kapatid nating Android users dahil pwede nyo na pong ma-download ang Idol Shopping Network sa Play Store. Ano pang hinihintay nyo? At mag-add to cart na sa I S N.
Robust, Robust Extreme. Made by H C C Healthcare, your trusted life ally.